Sa iba pang balita, nanawagan ng PHIVOLCS sa publiko na huwag i-share o ikalat ang mga pekeng petsa kung kailan po tatama sa bansa ang The Big One. Kasunod nito, pinawi naman ng PHIVOLCS ang pangamba ng mga Pinoy na makaapekto sa bansa ang katatapos pong lindol sa Myanmar at Thailand. Weng de la Fuente sa balitang yan.
Wala pa ring teknolohiyang maaaring magdetermina kung kailan magaganap ang isang lindol. Kaya nanawagan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa publiko na huwag nang i-share ang mga kumakalat sa social media tungkol sa petsa umano kung kailan magaganap ang pinangangambahang The Big One. Sinabi ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol na sa tuwing may malalaking pagyanig na nagaganap saan mang lugar ay binubuhay ng mga doomsayers ang ukol sa The Big One.
Uh, wag na po natin i-share uh, kahit uh, alam natin na hindi totoo, uh, kahit um, may may statement pa tayo na wag na po natin, hindi po ito totoo. Pero shinare pa rin natin, eh uh, kumakalat pa rin yung uh, misinformation. So uh, from our end, dapat mag-stop na para hindi na siya kakalat pa.
Mm-hmm.
Again, uulitin ko, wala pong technology that can tell us exactly when an earthquake will happen.
Opo. Pinawi rin ng PHIVOLCS ang pangamba ng mga mamamayan na posibleng makaapekto sa paggalaw ng mga fault line sa bansa ang malakas sa pagyanig sa Myanmar at Thailand kamakailan. Bagamat may tinatawag aniyang stress transfer gaya ng naging karanasan ng bansa noong two thousand nineteen kung saan nagresulta sa apat na lindol sa Cotabato sa loob ng isang buwan, nangyari ito dahil sa magkakalapit lamang anya ang fault line. Masyado na anyang malayo ang pagyanig sa Myanmar para maapektuhan ng stress transfer ang mga fault line sa Pilipinas.
Pwede po mangyari yon for as long as the faults are very close to each other. Ngayon, may mga nagtatanong, uh, sa Myanmar nagkakaroon ng paglindol, uh, hindi ba yan uh, makakaapekto sa uh, mga active fault systems ng bansa? Uh, hindi po yan kasi masyado na pong malayo. Mm-hmm. But it's possible. Isang active fault will um, trigger the motion of uh, another nearby active fault.
Posible rin aniyang mangyari na mag-trigger ng pagsabog ng lindol ang pagyanig ng isang active fault. At ito naman anya ang pinagtalunan noon ng nangyari sa malakas na lindol sa Cabanatuan, Nueva Ecija na sinundan ng pagsabog ng Mount Pinatubo sa sumunod na taon.
Sa Indonesia, ang nangyari may isang uh, malaking lindol na uh, nakapag-trigger ng volcanic eruption. Mm-hmm. Uh, isa din yan sa mga uh, For the ninety, for the nineteen ninety-one Pinatubo eruption, it's a debate still among scientists na yung nineteen ninety earthquake sa Nueva Ecija, nakapag-trigger ba siya ng, uh, nineteen ninety-one, uh, Pinatubo eruption? Kasi ang sinasabi ng ibang mga scientists na alog yung magma chamber ng Pinatubo, kaya po siya sumabog. Naalog siya during the strong shaking during the nineteen ninety earthquake.
Sa ngayon ay tuloy pa rin ang pagdaraos ng earthquake drills ng bansa. Ilan sa magiging innovations ayon kay Bacolcol ay ang pagsasagawa nito sa iba't ibang senaryo gaya sa gabi o sa hapon na rush hour kung saan maraming tao. Malaking tulong din anya ang earthquake drill dahil nakakasanayan ito at nagkakaroon ng muscle forming. Pero mas importante anyang tiyakin na ang mga bahay at gusali ay nakasunod sa building at engineering code dahil balewala ang duck, cover and hold kung babagsak naman ang mga istruktura. Weng de la Fuente para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.